At dahil katatapos ko lang po magsimba, ay bumili po ako ng obento. Ayan po, yung take out na foods. At dito po kami kakain ng aking Papa Hapon sa aming veranda. Ayan, may payong po kami mga ka-Ohayo. Ayan, bumili lang po ako ng mga set-set na lutong ulam na may kanin na po mga ka-Ohayo. At meron din po kaming dessert na dango. Yung anak ko naman po ay meron po siyang uh, lesson po sa kanya pong driving. Kaya wala po siya ngayon mga ka-Ohayo. Kaya kami lang po ni Papa Hapon. Parang date naman. Ayan, kain po tayo mga ka-Ohayo. Sa veranda nga lang. Ayan, ang lamig po dito mga ka-Ohayo. At nakikita po namin ang aming po mga tanim. Ayan, maraming maraming po salamat mga ka-Ohayo. Kain po tayong lahat. Pakipollow, pakilike, pakishare para manalo po kayo ng cash load monthly mga ka-Ohayo. Ayan, sabi ko kay Papa Hapon, every umaga bago ako pumasok dito tayo kumain, Papa ha. Para ano, ayan, lagi tayong presko at nasa labas. Yan lang po mga ka-Ohayo at maraming maraming po salamat. Yan po yung pagkain ko mga ka-Ohayo. Ayan. At ito naman po yung kay Papa. At yan po yung dango. Ayan, saka na po, saka na po yung sa kanya, peace po yung sa kanya na may rice mga ka-Ohayo. Then may natira po kaming adobo at meron po kaming ayan, Mugicha Barley. Yan po ang aming iinumin mga ka-Ohayo. Ayan, wala pong uh, kainit-init po today mga ka-Ohayo. Kaya ang sarap pong kumain sa veranda. Ayan, at pamaya-maya po ay gagawa po uli ako sa aking garden. At magsesemento po uli ako kahit konti po mga ka-Ohayo. Dahil para pong uulan mga ka-Ohayo, tumatagiktik po mga ka-Ohayo po yung ulan. Pauwi pa lang po ako kanina. After ko pong bumaba sa train, ay pakonti-konti na pong tumatagiktik po yung ulan mga ka-Ohayo. Pero tumitigil po siya. Kaya ayan mga ka-Ohayo, kain po tayong lahat. Then pakipollow, pakilike, pakishare mga ka-Ohayo. At maraming maraming po salamat. Gayon din po ang aking uh, page sa My Love Family in Japan. At dito po sa Facebook ay meron po tayong mga winner mga ka-Ohayo. Sa YouTube po ay ten winner po ang ating top sharer. At sa ating page po ay top engagement lima po at lima rin po yung top sharer. Kaya po, pakipollow, pakilike, pakishare mga ka-Ohayo at kain po tayong lahat. Ayan, daytime po kami ni Papa. Ayan mga ka-Ohayo, ang sarap po na may veranda.
At nakikita mo pa yung mga tanim mo mga ka-Ohayo. Next time, papakita ko na rin po yung aking mga kamatis, mga ka-Ohayo. Medyo mataas na din po siya. Ayan lang po mga ka-Ohayo. At thank you po kay Lord today dahil nakapagsimba po ako, nakahabol po ako mga ka-Ohayo. Ayan, at ang ganda po ng lesson po today mga ka-Ohayo. Lakasan ng loob. Ayan, yun po ang topic po ng lesson po sa church today. Ayan, huwag mawala ng pag-asa, lakasan mo ang, lo- ang iyong loob dahil andyan lang si Papa Jesus sa atin lagi. Kaya lagi po tayo mag-pray mga ka-Ohayo at lagi po tayo magpasalamat. Bad or good ay magpasalamat po tayo sa ating Panginoon dahil hindi po laging ganun po ang ating sitwasyon mga ka-Ohayo. Kaya ayan mga ka-Ohayo, ingat po lahat at gutom na po ako mga ka-Ohayo. Kakain na po ako mga ka-Ohayo. Ayan, ang sarap din po ng adobo ko mga ka-Ohayo. Medyo may anghang po siya mga ka-Ohayo. Kaya ayan, ang sarap pong kumain dito mga ka-Ohayo. At yung kahon po nung aming uh, chair na kabibili ko lang, ayan nga po inuupuan ko. Ay di ko pa po naiitapon, di ko pa natutupi dahil pumasok po ako kahapon mga ka-Ohayo. Kaya ayan, mamaya gagawin po namin ng anak ko po yan. Ayan po mga ka-Ohayo. Maraming maraming pong salamat sa inyong lahat. At ako'y magpapaalam na po mga ka-Ohayo. Ayan, God bless us po mga ka-Ohayo. At kain po tayo. Ayan. Lagi niyo pong subaybayan ang aking mga i-share mga ka-Ohayo. Ayan. Ipapakita ko po ang aking pamumuhay dito sa Japan at ang aking mga habit at, at kung ano-ano pa ang aking mga pananim. Ayan ang aming paglilibot. At ayan, ang mga aking mga niluluto mga ka-Ohayo. Ayan po yung barley na brown. Ayan, ang sarap po niya mga ka-Ohayo. Non-caffeine po yan mga ka-Ohayo, kaya ang sarap inumin. Ayan. Bala ko nga pag umuwi ako sa Pilipinas ay magdadala ako ng marami para makapagbenta po ako. Yan po mga ka-Ohayo, sayaw-sayaw po muna ang inyong ka-Ohayo. God bless us po. Maraming maraming po salamat. Paalam. Bye-bye. Thank you.